Lilipat po kami dito ngayon sa kabilang kwarto sa 519. Ayan, dahil lilipat na kami sa maliit lang.
Pero yung Shangri-La na ginawa namin, wala sinabi.
Dito sa maliit lang kasi magwe-waiting na lang kami ng flight. Ayan yan, hindi na kami matutulog. A few hours, parang dito na lang kami para naghihintay na.
Huwag mong tingnan.
Yun lang, hindi na tayo sa wifi dito.
Hindi na maganda yun. <laughs> Hindi, ano, yung
Iba na naman ang wifi.
pares yung password pero yung username 519.
To, ganito yung CR ha. To. Ayan po. Simple lang yun.
Login ulit 519 Santiago.
Kasi magpa-flight na kami mamaya. Naghintay lang kami ng ilang oras, 5 hours. Kaya lumipat na kami dito sa medyo maliit na room. May queen at saka isang single. Ayan, cute siya. Okay lang.